Naghahanap para sa isang maaasahang pakyawan na mahahalagang tagapagtustos ng langis. Ang mga mahahalagang pabrika ng langis, na itinatag noong dalawang libo't anim sa Guilin, Guangxi, ay nag-aalok ng higit sa dalawang daan at tatlumpu't siyam na uri ng purong mahahalagang langis, pagpapatawad, wax, at concretes. Sinusuportahan namin ang natural na kalusugan, kagandahan, kosmetiko, at industriya ng pagkain at inumin. Ang aming pangako sa pagpapanatili at kalidad ay nagsisiguro na natanggap mo ang pinakamahusay na mga produkto sa mabilis na paghahatid at napapasadyang mga pagpipilian. Kami ang iyong go-to supplier. Bisitahin ang Essential Oils Factory dot com o email sales at essential oils factory dot com para sa karagdagang impormasyon. Tags. Simbolo ng numero Wholesale Essential Oil Supplier simbolo ng numero Pure Essential Oil simbolo ng numero Mahahalagang Oils Factory simbolo ng numero Bulk Essential Oils simbolo ng numero Natural Flavors simbolo ng numero Fragrances.